Magandang araw pong muli mga ka-farm. May mga pabo po tayong papisa. At nagbaba na po tayo ng mga itlog sa hatcher. eighteen days na po kasi ng mga batch na ito, kaya may mga napipisa na. Padami ng padami ang ating mga manok mga ka-farm. Ito na yung first batch at second batch oh. Parang pwede nang i-free range. Ito naman po yung ating mga third at fourth batch. Ang ating fifth at sixth batch. Malalaki na rin at masisigla. May isang pabo nga po pala dyan mga ka-farm. At ito na po ang ating pangpitong batch. eighteen days na po nila, kaya binaba na natin sa hatcher dahil may mga napipisa at napisa na. Itlog ng pabo to mga ka-farm. Ito yung kapatid ng nag-iisang pabo kanina. Nahuli kasi ang mga to nung sinalang ko, kaya hindi sabay-sabay ang pagpisa. I-check natin mga ka-farm yung mga napisa na. Yun. Ito po yung ating mga native. Pure native to mga ka-farm. At napisa na rin yung dalawang pabo na binaba ko. Nauna po kasing mag-crack ang mga shell ng mga ito. Nagka-crack pa lang yung mga iba mga farm. Sana lang maraming mapisa. Ibababa ko na rin yung nagka-crack na itlog ng pabo. Ito naman yung mga heritage eggs natin. Wala pang napipisa mga ka-farm. O siya, babalikan ko kayo bukas. Panigurado maraming pisa bukas.
Hanggang sa muli mga ka-farm. Hanggang dito na lang po ang ating video. Huwag pong kalimutang i-like, share at follow. Maraming salamat po. Kita-kita po tayo sa sunod na video. Bye!